Mga kabusing, may nakita silang gagamba dito. Nasa baba lang, oh. Yun. Medyo butyog. Yan. May nakain pa siya mga kabusing. Yan, pakainin muna natin. Ito lang, oh. Yun. Yan, ang ganda. Kunin natin. Yan. Okay. Mga kabusing, ah, mag-hunt na naman kami sa gabi. Ayun, kasama ko pa rin yung team namin. Team Kabusing. Ah, dito lang mga kabusing sa ah, ganitong spa, sa ganitong spot pa rin. Binalikan namin yun para panggabi lang mga kabusing. Ayan, sana may makita tayo. At saka samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Dito lang. Okay. Sana suportahan yung channel natin mga kabusing ha. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Itiman mga kabusing oh. Yun. Yan, butyog lang mga kabusing oh. Ang gandang gagamba. Ayun oh. Yun. Yan, ang ganda. Yan, tumakas. Tumakas yan mga kabusing. Sundan natin. Sundan natin sa kanyang bahay. Ay, hindi pala. Dito lang oh. Yun. Yan, ang ganda. Kunin natin. Yan. Butyugan mga kabusing. Tulad yung nakita natin yung naghunt kami sa araw. Yan oh, ang ganda. Yan, bumaba. Okay. Dalhin natin mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong male na gagamba. Ayan. Nag-aabang lang mga kabusing. Yan oh. Pag male na gagamba, hindi masyado malaki mga kabusing. Yan lang. Yun. Ang laki ng yung mata niya mga kabusing. Oh.
Yun, mil na gagamba yan mga kabusing. Yan oh. Yung mata niya, malaki. Okay. Sana may makita tayong gagamba. Mga kabusing, may nakita silang gagamba dito. Nasa baba lang oh. Yun. Medyo butyog. Yan. May nakain pa siya mga kabusing. Yan, pakainin muna natin. Yan, <laughs> tumakas. Yun, tinakasan tayo mga kabusing.
Huli ka.
Okay, pero hindi lang natin kunin. Kulang pa sa sukat. Yan oh. <laughs> Tago. Ayan ah, dito sa bahay niya mga kabusing oh. Yun. Okay, hindi lang natin kunin. Kulang pa sa sukat mga kabusing. Yung tamang sukat lang. Kukunin natin. Okay. Yan, di pamangkin. <laughs>
Okay. Wala pa akong nahanap. Maghanap pa tayo.
Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. May kinakain pa siya mga kabusing. Yun. Yan. Yun, ang ganda mga kabusing. May kinakain. Yan, tumakas. Ayan mga kabusing. Pero hindi pa tamang sukat oh. Yan, nakulangan pa ko kaya hindi natin kunin mga kabusing. Hanap tayo ng tamang sukat. Okay. Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin. May nakita sila. Pababa tayo mga kabusing. Eh.
Nasa baba yung gagamba. <laughs>
Hindi makita kay nasubos.
Oh, dire.
Wala na nagdahon. Laway.
Nasa baba nga. Tingnan natin mga kabusing. Ayan. Ayan mga kabusing, may kinakain pa. Yan. Naka, uh, nakamalay siya na dumating tayo dito. Ayun oh. Yan, may kinakain. Pero hindi lang natin kunin mga kabusing. Nakulangan pa ako sa kanyang sukat. Yan oh. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Tingnan natin. Eh, nasaan na yun? Nasaan na yung gagamba? Ay, iba pala to. Iba pala tong nandito mga kabusing. Ibang bahay to. Yan, nasaan ang, ba ang gagamba dito? Ayan oh. Tapos yung isa nandito sa likod. Ayun, itiba na naman mga kabusing oh. Yan. Ang laki ng bahay. Ang laki ng bahay niya mga kabusing. Yun, tamang sukat na yan. Kunin natin, hindi tayo makasampung sa kabila mga kabusing. Yun oh. Yun. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Yan, tingnan natin. Ayun. Ay, kulang. Kulang yung galamay mga kabusing oh. Yun. Tumakas si gagamba. Kulang yung galamay mga kabusing. Yan. Okay, hindi lang natin kunin. Kulang yung galamay niya. Hanap tayo ng tamang sukat. Tsaka kumpleto mga kabusing.
Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan, yung mga damo dito. Ayan, si Pamangkin. Yung mga damo dito, basang-basa na mga kabusing dahil sa lamig. Ayan, umuwi na kami mga kabusing. Dahil para pa alas dose na ng gabi. Kaya umuwi na lang kami. May nakita naman kami dito, konti lang. Pero okay na mga kabusing, may pang-upload lang tayo. Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat sa panonood at sa mga bagong subscriber natin mga kabusing. Sana suportahan yung channel natin na maliit na channel. Okay.